Thank you Lord sa masarap na food. Tara, kain tayo. Ayan o, sarap. Sarap neto. Tara, kain na. Isang mapagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat dyan. Welcome back ulit sa aking munting channel, M V I Channel. Andito kami ngayon, ang aking buong pamilya, naggala-gala lang dito. Wala ito sa plano at biglaan lang naming naisip na lalabas kami ng bahay, maggala-gala. Kaya ito ngayon, nandito kami, namamasyal kami dito. Pag sinasabi mo sa mga anak ko, naggagala tayo, aba, mabilis pa sa alas kwatro yan. Talagang mabilis kumilos ang mga yan kapag sinasabing gagala na tayo. Kaya ito agad-agad talagang napapunta kami dito sa napakaganda din naman ng lugar na pinuntahan namin. Ito yung pinakamalapit na lugar na magandang pupuntahan. Dito lang to sa may Eastwood Libis. Eastwood Libis lang ito. Um, malapit lang kasi sa amin kasi Manggahan, Pasig lang kami. Kaya malapit lang sa amin yung Eastwood Libis. So ayan guys, ikot-ikot kami. Talagang hindi nagrereklamo ang aking mga anak sa paglalakad. Kaya nalilibang naman sila sa napakaganda naman ng mga dinadaanan naming mga area-area. Nakakaaliw maglakad-lakad kasi napakaganda yung mga lugar na dinadaanan namin at nakakagutom kasi yung mga gilid-gilid, nandiyan yung mga pagkainan, mga iba-ibang mga klaseng mga restaurant. Ayun, nakakagutom. Kaya habang naglalakad kami, ginugutom <laughs> kami sa kakalakad. Kaya ito naman, dito kami, naghahanap kami ng kung saan kami makakakain. Siyempre, bago tayo kakain, wag nating kalimutan mag-picture-picture muna dito sa lugar na napakaganda naman talaga. Ang ganda na parang nasa ibang bansa ka na lang din. Chararang! Ayan ang aking mga anak at aking asawa. Ayan sila, tatlong aking mga nagwagwapuhang mga anak. O diba? Puro lalaki yan. Tatlong lalaki yan. Kapag lalaki, napakahirap talagang kunan ng mga picture. Kaya talagang hilaan dito, hilaan doon. Picture-picture tayo, ganyan. Mahirap silang kunan ng picture kasi ayaw-ayaw nilang magpakuha. Yan ang aking asawa. Siyempre, at ang aking panganay na anak. At siyempre ulit, ang aking pangalawang anak. At hindi magpapahuli ang aking pinakabunsong anak. Ayan ang aking tatlong napaka gwapo kong anak. Siyempre gwapo kasi nga ako yung nanay eh. Char. Walang kukontra. Siyempre pagbigyan yun na.
So ayan po guys, pag ako talaga ang hawak ko yung aking cellphone, talagang wala talagang patid, kaka-click, click, click ulit ng click. O, para marami tayong kuha ng picture kasi mga anak ko talagang ayoko na, ayoko na. Puro hila-hila dito, hila-hila doon. Kasi puro mga lalaki yan. Ang hirap nilang picturean. Talagang pipilitin mo pa yan silang makuhaan ng mga pictures. Relate ba yung mga nanay dito? So ayan, nakarami na kami ng picture. Tingnan nyo naman, walang nag-smile sa kanila. <laughs> Walang nag-smile. Puro naka-astig yung mga yan. <laughs> Ang hirap talaga kukunan ng picture. At syempre, pagkatapos mag-picture-picture, alam nyo na kung ano ng mga kabayaran yan. May mga bayad yan at papakainin nyo na yan. <laughs> Pakainin na agad yan kasi nga may bayad yung kanilang May bayad yung kanilang pagkuha ng picture. Kaya ayan, pakainin ko na ng mga anak ko. Nagugutom na sila. Dito kami ngayon sa Mang Inasal. So guys, let's lafang-lafang na. Tara na, kain na. Sarap nito. Ayan na nga sila. Talagang nagugutom talaga sila sa kakaano nila. Kakapag smile-smile ng konti doon sa tabi-tabi. <laughs> Ginutom na talaga. May bayad yon. Kaya yan, kumain na kayo. Kain na kayo. So pagkatapos namin kumain, ayan na nga, nasimot na. Ayan ang ebidensya at nagutom talaga kaming lahat. O, diba? Sa lahat pong nanood ngayong video na ito, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe at isama niyo na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. Maraming salamat. God bless! Bye-bye! See you sa next na vlog.